Ipinakikita ng hula ng Bibliya na ang buong daigdig ay magsasaya kapag naganap ang isang tiyak na pangyayari. Ang mga propesiya na may kaugnayan sa huling panahon ay nagbanggit ng dalawang mahiwagang saksi na malapit ng lumitaw at papatayin. Ang hulang ito ay malapit ng matupad. Isipin na ang buong planeta ay nagdiriwang dahil sa isang kaganapan. Ngunit anong kaganapan iyon? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang Bibliya ay nagbabala na ang pandaigdig na kagalakan na ito ay hindi tulad ng tila? Na sa likod ng mga kasiyahan ay may namumuong mas nagbabanta. Ang Bibliya ay puno ng mga propesya tungkol sa katapusan ng mga panahon, at ang isa sa mga pinakamahinahon at nakakatakot ay nakatala sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 11. Ang sipi na ito ay nagsasalita tungkol sa dalawang saksi, makapangyarihang mga figura na ipinadala ng Diyos upang manghula at magbabala sa mundo. Gayunpaman, dito talaga nagiging matindi ang salaysay. Sa Pahayag 11:10, mababasa natin, kapag natapos na nila ang kanilang patotoo, ang halimaw na bumangon mula sa kalaliman ay sasalakay, mananaig at papatayin sila. Ang kanilang mga katawan ay malilitaw sa liwasan ng dakilang lungsod na sa espiritual ay tinatawag na Sodoma at Ehipto, kung saan din ipinako ang kanilang Panginoon pagkamatay at ipagdiriwang sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga regalo sa isa't isa para sa pinahirapan ng dalawang propetang ito ang mga naninirahan sa lupa. Naintindihan mo ba ang sinasabi? Ito ay hindi lamang ilang mga taong nagdiriwang, ngunit isang pagdiriwang sa isang pandaigdigang saklaw. Ang mga tao ay labis na nalulugod sa pagkamatay ng dalawang saksi na ito na sila ay aabot pa sa pakikipagpalitan ng mga regalo sa isa't isa. Ngunit paano kung sa pagdiriwang sila ay lumalapit sa kanilang sariling kapahamakan? Paano kung ang sandaling ito ng kagalakan ay talagang huling babala at walang nakakapansin? Habang sumusulong tayo, magiging malinaw kung bakit ang sandaling ito ng kagalakan ay, sa katotohanan, ang pinakamapanganib sa buong kasaysayan. Isipin ito, walang pandaigdigang pagdiriwang para sa kapayapaan, walang pandaigdigang pagdiriwang para sa pagwawakas ng gutom o pagpuksa ng sakit. Ngunit sa halip ay para sa pagkamatay ng mga mensahero ng Diyos. Sa wakas ay magkakaisa ang mundo, ngunit sa paligid ng isang pagdiriwang na nagmamarka ng pagkawasak ng mga tinig na nagpapahayag ng banal na katotohanan. Ang tanong na lumitaw ay, ano ang maaaring humantong sa mundo sa gayong espiritual na pagkabulag?
Inihayag ng Bibliya na ang dalawang saksing ito ay mangangaral ng katotohanan sa mga huling araw na tumatawag sa mundo sa pagsisisi. Gayunpaman, ang puot laban sa kanila ay magiging labis na hindi nila hahayaang mailibing ang kanilang mga katawan. Ano ang maaaring maging sanhi ng mga tao na kumilos ng may ganitong kalupitan? Ang mga saksing ito ay magkakaroon ng pambihirang kapangyarihan. Magagawa nilang patigilin ang ulan, gawing dugo ang tubig at magdadala ng mga salot sa lupa. Ngunit ang ilalim na linya ay hindi tatanggapin ng mundo ang iyong mga salita. Isipin ang dalawang lalaki sa harap ng buong sangkatauhan na naglalantad ng katiwalian, nagbabala tungkol sa banal na paghatol at pinatutunayan ang kanilang autoridad sa pamamagitan ng mga supernatural na tanda. Ang ganitong uri ng katotohanan ay hindi komportable dahil ito ay direktang humaharap sa mga tao na pinipilit silang gumawa ng desisyon. At sa mundong tinanggihan na ang Diyos, ang magiging tugon ay puot, puot at pagtanggi. Kapag nailabas na ang galit na ito, mabilis itong kumakalat hanggang sa malubog ang buong mundo sa kasinungalingan. Nakikita na natin ang mga palatandaan nito ngayon. Ang mundo ay lalong nagiging palaban sa katotohanan ng Bibliya. Sa buong paligid natin, nakikita natin ang mga Kristiyano na pinatahimik, kinukutya at pinag-uusig pa nga dahil sa paninindigan nilang matatag sa salita ng Diyos. Binalaan tayo ni Hesus tungkol dito sa Juan 15:18-19. Kung napopoot sa inyo ang sanlibutan, alalahanin ninyo na ako ang una nitong kinapupuotan. Kung kayo'y sa sanlibutan, iibigin kayo nito bilang sa kaniya. Gayunpaman, hindi kayo sa sanlibutan, ngunit pinili ko kayo mula sa sanlibutan, kaya napupuot sa inyo ang sanlibutan. Alam nating mga Kristiyano na tayo ay kabilang sa kaharian ng Diyos at ang ating pagkamamamayan ay makalangit. Gaya ng itinuturo sa atin ng Filipos 3:20, ngunit ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, kung saan hinihintay natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Bilang mga tagasunod ni Kristo, tinawag tayong mamuhay ng iba, hindi umaayon sa mga pamantayan ng mundong ito. Pinatibay ni Pablo ang ideyang ito sa Roma 12:2 na nagtuturo sa atin na huwag umayon sa makamundong pag-iisip at pag-uugali, ngunit magbago sa pamamagitan ng pagpapanibago ng ating isipan. Ang pagtanggi sa banal na katotohanan ay hindi na bago, ngunit sa panahon ng kapighatian, ang pagtanggi na ito ay aabot sa hindi pa nagagawang sukat. At kung sa tingin mo ay naabot na natin ang rurok, maghintay dahil darating pa ang sukdulang pagtataksil. Paano kung walang balikan?
Paano kung ito na ang huling babala para sa sangkatauhan at pipiliin ng mundo na huwag pansinin ito? Pagkatapos ay mangyayari ang hindi maiiwasan. Ang hayop, ang piniling pinuno ni Satanas, ang Antikristo, sa wakas ay pinatay ang dalawang saksi. Ngunit ito ba ay magiging isang tunay na tagumpay o simula ng wakas? Sa sandaling iyon, ang mundo ay maniniwala na ito ay nagtagumpay. Ngunit kung ano ang susunod na gagawin ng kagalakang iyon sa pangamba, ang planeta na pinapanood ang lahat ng inaasahan ay biglang sasabog sa pagdiriwang. Wala nang mga babala, wala nang mga salot, wala nang hindi komportable na mga katotohanan, ang lasa na lamang ng tagumpay. Ngunit ang talagang nakakatakot ay malapit nang ihayag ang sarili. Inilalarawan ng Apokalipsis 11:10 na ang mga tao ay magpapalitan ng mga regalo upang gunitain ang pagkamatay ng mga saksi, na ang tanging pagkakataon sa kasulatan kung kailan ang buong mundo ay sama-samang nagagalak. Gayunpaman, ang maliwanag na tagumpay ng kasamaan ay simula pa lamang ng isang bagay na mas malaki. Kapag iniisip ng mundo na ang paghahari ng Antikristo ay hindi natitinag, kumikilos ang Diyos. Sa mga bersikulo 11 at 12 ay mababasa natin, "Ngunit pagkaraan ng 3.5 araw ay pumasok sa kanila ang espiritu ng buhay mula sa Diyos, at sila'y nagsitindig, at ang malaking takot ay dumating sa mga nakakita sa kanila." Isipin ang epekto ng sandaling iyon. Ano ang mangyayari kapag ang kinutya ng buong mundo ay nabuhay muli? Ito ang magiging punto ng pagbabago na yayanig sa planeta hanggang sa kaibuturan nito. Ang pagdiriwang ay nagiging ganap na takot. Nakukuha ng mga kamera sa buong mundo ang sandaling binuhay muli ng kapangyarihan ng Diyos ang mga saksi. Ang mga headline, social media at live stream ay mapupuno ng takot at pagkalito. Ang tila isang tagumpay ay gumuho sa harap ng lahat. Pagkatapos ay yumanig ang isang marahas na lindol sa lungsod, pumatay ng libo-libo at nagkalat ng takot. Pero paano kung ito lang ang unang suntok? Paano kung may mas mapangwasak na ilalabas? Inakala ng mundo na ito ay nanalo, ngunit ang katotohanan ay palaging nasa Diyos, ang huling salita. Ang Diyos sa kaniyang katarungan ay nagpadala ng mapangwasak na lindol sa Jerusalem bilang tugon sa masamang pagtrato ng kaniyang mga saksi. Hindi niya iniiwan ang kasalanan na hindi napaparusahan. Kung minsan ang kanilang paghatol ay naaantala, ngunit sa ibang pagkakataon ito ay kaagad, tulad ng kaso ng mga nagdiwang ng kamatayan ng mga propeta.
Sinira ng lindol ang ikasampu ng lungsod at kumitil ng buhay ng 50,000 katao. Alalahanin natin na ang isang katulad na lindol ay naganap noong si Hesus ay namatay sa Kalbaryo ayon sa Mateo 27:51. Ang tabing ng templo ay nahati sa dalawa mula sa itaas hanggang sa ibaba. Ang lupa ay nayanig at ang mga bato ay nahati. Kinikilala ng mga nakaligtas ang kapangyarihan ng Diyos, ngunit hindi ito nangangahulugan na sila ay tunay na nagsisi. Kahit na sa harap ng gayong banal na pagpapakita, marami ang patuloy na tatanggi sa Diyos. Mula sa mga unang araw ng Kristiyanismo, ang tunay na pananampalataya ay patuloy na nasubok. Ang pagdedeklara na si Hesus ay Panginoon ay may malubhang kahihinatnan dahil ito ay nangangahulugan ng hindi pagkilala sa Cesar ay Panginoon. Noong panahong iyon, napakahalagang obserbahan kung ang mga Kristiyano ay mananatiling matatag sa kanilang pananampalataya kahit na sa harap ng panganib. Bago pa man naisulat ang aklat ng pahayag, may mga taong handang mamatay para sa kanilang paniniwala. Ang buong nilalaman ng aklat na ito ay nagsisilbing gabay para sa mga may lakas ng loob na isakripisyo ang kanilang buhay para sa kanilang pinaniniwalaan. Sa orihinal, ang salitang martir ay nangangahulugang saksi. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon, naging malinaw na ang pagiging isang tunay na saksi para kay Hesus ay maaaring mangahulugan ng pagkawala ng iyong buhay. Ito ay kung paano umunlad ang kahulugan ng salitang martir upang kumatawan sa isang taong namatay para sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Si Apostol Juan ang may pananagutan sa pagsulat ng aklat ng Apokalipsis, ngunit ang gawaing ito ay naiiba sa kanyang ebanghelyo at sa kanyang tatlong liham. At may dahilan ito. Ang aklat ng Apokalipsis ay inihatid kay Juan sa kakaiba at komplikadong paraan. Ibinigay ng Diyos Ama ang paghahayag kay Hesus na ipinadala ito sa isang anghel. Ang anghel na ito naman ay nagpasa ng mensahe kay Juan na nagtala ng lahat para sa mga simbahan. Walang ibang aklat sa Bibliya ang may ganoong detalyado at maraming aspeto na pinagmulan. Isinulat ni Juan ang lahat ng kanyang nakita at narinig, at sa maraming sandali, ang kanyang nasaksihan ay napakabihirang kaya't kinailangan siyang paalalahanan ng anghel ng 11 beses na isulat ang bawat detalye. Sa panahon ng kanyang mga pangitain, dinala si John sa langit kung saan narinig niya ang magkakaibang mga tinig at mga koro na umaawit, at ang kanyang gawain ay tiyaking walang malilimutan.
Ang aklat ng Apokalipsis ay tunay na kahanga-hanga na may malinaw na sentral na tema, ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo sa lupa. Ang pangyayaring ito ay binanggit ng 382 beses sa Bibliya na ginagawa itong pinakabinanggit na hula sa kasulatan. Sinasaklaw ng aklat ang mga pangyayaring magaganap bago, sa panahon at pagkatapos ng pagbabalik ni Kristo. Sa Kabanata 13, makikita natin ang isang nakakaintriga na pananaw sa dyablo at sa kanyang mga estratehiya. Ang kaaway ay tuso at malupit at gagamit ng mga tao upang subukang pigilan ang simbahan sa pagsulong. Dalawang tao ang gaganap ng mahalagang papel sa sitwasyong ito. Ang isa ay magiging pinuno ng mundo sa politika at ang isa, isang pandaigdigang lider ng relihiyon. Ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng pinakamalinaw na larawan kung ano ang mangyayari sa mundo nitong mga nakaraang panahon. Magkakaroon ng isang pandaigdigang pamahalaan na pinamumunuan ng isang tao at isang pandaigdigang relihiyon sa ilalim ng utos ng isang pinuno ng relihiyon. Ang interpretasyong ito, batay sa pag-unawa sa banal na kasulatan, ay bumubuo ng lehitimong pag-aalala sa ideya ng iisang pamahalaan. Bagamat maraming sangkot sa United Nations ang naniniwala na ang gayong pagkakaisa ay maaaring magdulot ng mga benepisyo sa mundo, hindi ako sumasang-ayon sa pananaw na ito. Habang papalapit tayo sa isang pandaigdigang pamahalaan, mas malapit tayo sa madilim na hinaharap na iyon. Kung magbubunga ang nag-iisang gobyernong ito, mabilis itong magiging diktadura. Sa makatuwid, nag-aalala din ako tungkol sa ideya ng isang universal na relihiyon. Ang pagtatangkang pag-isahin ang lahat ng relihiyon ay napakalayo na. Sa aking buhay, nakita ko ang mga Protestante, Budista at Hindu sa India na nagtutulungan sa kilusang ito. Mayroong kahit isang pandaigdigang grupo para sa iba't ibang paniniwala. Ang mundo ay gumagalaw patungo sa iisang pamahalaan at ang mga relihiyon ay nagsasama sa isang pangkalahatang pananampalataya. Gayunpaman, ang tagpong ito ay hindi nagmumula sa Diyos, ngunit mula sa kaaway. Ang pagninilay-nilay sa pangingibabaw sa mundo ay humahantong sa atin sa figura ng halimaw na lumilitaw mula sa dagat, nakilala rin bilang Antikristo o ang tao ng katampalasanan sa Bagong Tipan.
Ang diktador na ito ay mamamahala sa buong planeta, ngunit ang focus ay hindi lamang sa isang tao, ngunit sa isang sistema na susubaybay, kumukontrol at magpapaalipin sa sangkatauhan. Nagkaroon tayo ng mga diktador noong nakaraan, ngunit walang may ganong kapangyarihan. Ang hayop sa dagat ay may anim na mahalagang katangian. Una, karamihan sa mga diktador ay pumipili ng isang hayop bilang kanilang simbolo tulad ng leon o agila. Ang pinunong ito ay magkakaroon ng sariling mga simbolo, isang leopardo, isang oso at isang leon. Ang parehong mga hayop ay ginamit bilang mga sagisag ng mga rebolusyon noong ika-20 siglo. Pangalawa, magkakaroon siya ng dakilang kapangyarihan na direktang nagmumula sa dyablo. Ang kanilang mga sungay, ulo at korona ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng demonyo na binanggit sa Apokalipsis, Kabanata 2. Nang tuksuhin ng dyablo si Hesus, inalok niya sa kanya ang lahat ng kaharian ng mundo, na nangangahulugang iniaalok niya kay Kristo ang papel ng Antikristo mismo. Tinanggihan ni Hesus ang alok na ito, ngunit isang araw ay tatanggapin ito ng isa pang lalaki. Pangatlo, magpapakita siya ng kahanga-hangang lakas. Ang isa sa kanyang mga ulo ay magdaranas ng isang mortal na sugat, ngunit siya ay gagaling, na kung saan ay makikita ng mga tao na siya ay isang hindi pangkaraniwang at makapangyarihan. Pangapat, magsasalita siya laban sa Diyos at magpapatibay ng isang kalapastanganan sa pangalan. Hindi na ako magtataka kung tumatawag siya sa kanyang sarili na Hesus, dahil marami nang nanunuya sa katotohanan ay gumagamit na ng pangalang iyon ng hindi naaangkop. Ikalima, uusigin niya ang mga tunay na mananampalataya. Tanging ang mga pangalan na nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero ang tatanggi sa pagsamba sa kanya. Ang mga Kristiyano ay kailangang maging matiyaga at manatiling tapat. Sa wakas, siya ang mamamahala sa lahat ng tribo, bayan, wika at bansa. Ayon sa salita ng Diyos, isang araw ay magkakaroon ng isang diktador sa daigdig na mamamahala sa lahat maliban sa mga Kristiyano. Ang mga ito lamang ang lalaban. Gayunpaman, ang tunay na tanong ay lumitaw. Ilan ang magkakaroon ng sapat na lakas upang labanan kapag ang lahat ay nakataya? Ang paraan ng pamamahala niya sa mundo ay magiging malalim.
Upang mamuno sa mga tao, hindi niya lilimitahan ang kanyang sarili sa pangingibabaw sa kanilang mga katawan at isipan, ngunit sisikapin din niyang makuha ang kanilang mga kaluluwa. At kung naniniwala kang hindi ka mahuhulog sa bitag na ito, mag-isip muli. Ang panlilinlang ay magiging napakatindi na kahit ang pinakamalakas na mananampalataya ay haharap sa mga paghihirap. Habang sinasabi ang kwentong ito, may naisip ka bang partikular? O mas mabuti pa, ang dalawang saksi ay nagpapaalala sa iyo ng sino man sa partikular? Bago ibahagi ang aking mga teorya, isulat ang sa iyo sa mga komento. Baka mabigla ka sa mga pangalang lumalabas. Mayroong tatlong pangunahing teorya tungkol sa pagkakakilanlan ng dalawang saksi sa pahayag. Ang una ay nagmumungkahi na sila ay sina Moises at Elijah, habang si Juan ay gumagawa ng mga tiyak na pagtukoy sa mga himala na gagawin ng mga propetang ito. Nasaksihan ni Moises ang higit pang mga himala kaysa pinagsama-sama nina Abraham, Isaac at Jacob, kabilang ang mga salot sa Ehipto kung saan ginawa niyang dugo ang Nilo at nagdala ng kadiliman at pagkawasak sa imperyo ng Ehipto. Kung ihahambing ito sa Apokalipsis 11:6, makikita natin na ang mga saksi ay magkakaroon ng kapangyarihang gawing dugo ang tubig at maghagis ng mga salot sa lupa hanggat gusto nila. Ang pagkakatulad na ito ay hindi nagkataon lamang. Kung paanong si Moises ay humarap sa paglaban ni Paraon, ang dalawang saksing ito ay haharap sa pagsalungat mula sa mundo. Gayunpaman, ang kapangyarihan ng Diyos ay palaging mananaig. Ito ay pinaniniwalaan na ang mga saksi ay magkakaroon ng kapangyarihan na gawing dugo ang tubig at puksain ang kanilang mga kaaway sa pamamagitan ng apoy na sumasalamin sa mga gawa nina Moises at Elias. Sa yugto ng pagbabagong anyo ni Hesus sa Mateo 12:3, sino ang nagpakita sa tabi ni Kristo? Moses at Elias. Buhay sila nakikipag-usap kay Hesus tungkol sa kanyang darating na misyon. Nakikita ito ng ilan bilang patunay na babalik ang mga propetang ito upang tapusin ang kanilang gawain. Iminumungkahi ng iba na ang dalawang saksi ay magiging ganap na bagong mga numero, ngunit pinagkalooban ng parehong autoridad ng propeta. Ang talakayan ay nagpapatuloy at ang misteryo ay nagpapatuloy na nag-iiwan ng puwang para sa maraming interpretasyon. Ang mga propesiya at paghahayag ng Bibliya tungkol sa huling panahon ay nagdadala ng mahahalagang mensahe sa ating lahat.
Sa pamamagitan ng mga pangitain ni Juan sa aklat ng Apokalipsis, nakatatanggap tayo ng mga babala tungkol sa mga pangyayaring maaaring mangyari sa hinaharap at hinihikayat na panatilihing matatag ang ating pananampalataya. Ang mga kwento ng dalawang saksi, ang paglitaw ng Antikristo at ang posibilidad ng iisang gobyerno at relihiyon sa mundo ay nagpapakita sa atin na kailangan nating maging alerto at handa. Ang mga propesiya na ito ay hindi nilayon upang takutin tayo, ngunit upang gabayan tayo sa tamang landas at ipaalala sa atin ang kahalagahan ng pagsisisi. Kahit sa mahihirap na panahon at pag-uusig, ang Diyos ay nananatiling may kontrol at palaging tinutupad ang kanyang ipinangako. Tinatawag tayo ng Bibliya na manindigan ng matatag, hindi mahulog sa panlilinlang at humanap ng katiwasayan sa Diyos. Ito ang panahon upang mas pag-aralan ang salita ng Diyos, higit na manalangin at ibahagi ang mensaheng ito sa mga tao sa ating paligid. Kung ang nilalamang ito ay may katuturan sa iyo o nagdala ng mga bagong ideya, ibahagi ito sa mga kaibigan at pamilya. Sama-sama, maaari nating dalhin ang katotohanan ng Bibliya sa mas maraming tao at tulungan ang lahat na maghanda para sa kung ano ang darating. Kung gusto mong patuloy na matuto ng higit pa tungkol sa mga paksang ito at palakasin ang iyong pananampalataya, mag-subscribe sa aming channel, i-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang mga bagong video at mag-iwan ng iyong komento sa ibaba. Hanggang sa susunod na video.